Good morning, guys. So, ayan po yung mga basahan dyan sa tabi ko. May mapa, planggana. At saka yung, kasi natulo yung tubig dyan. Tapos dito, mga tubig na galing sa taas. Ayan yung mga nilagay ko, mga basahan. So, ayan, awa ng Diyos ay wala nang ulan, wala nang hangin. Ah, isasampay na natin yan para matuyo. Baka may dadating na naman. Alam ko may ang balita ay babalik daw si Kristine, pero uh, pray lang tayo na wag na mangyari yon. Pati may darating pa na bagyo, ang pangalan ay Leon. So, ang Leon ay matapang yan, guys. So, ibig sabihin, baka malakas. Uh, ipag-pray natin na sa karagatan na lang siya pumunta, wag na sa ano, sa kalupaan. So ayan, uh, ito talaga yung sitwasyon kahapon, kaya malungkot po ako kasi uh, mula umaga hanggang gabi nagpupunas ako. Pag lumakas sobra ang tubig, talagang dumadaloy ng mabilis dito. Tapos pag nabasa, dinadryer ko. Buti na lang at may kuryente kami. Kasi pag wala, kawawa talaga ako, magpipiga at magpipiga. Ayan, so uh, kada ano ng tubig dito, ayan, pag sobrang punong-puno na ng tubig yung basahan, ayan ay dinadryer ko, guys. Bukod sa mop, dinadryer. Hindi kaya sa mop eh. Ayan, so maraming salamat sa inyong lahat. Patuloy tayo magdasal na wala nang mga kalamidad na darating dito sa bansang Pilipinas. Ingat and God bless sa lahat po.